Loob ng kahoy, nakalublob. Ayun. Ayun siya mga idol. Ayun siya mga idol. Ang laki mga idol. Agoy, kadako mga idol. Ayan mga idol. Isang magandang hapon pala sa inyong lahat dyan. Dito ako ngayon sa ano, sa mga kabakawan. May bus kasi paghapon mga idol. Tiningnan ko na rin ba kung pwede na mangilaw. Pwede na manisid ba. Tsaka nagdala na rin ako singkaw no. Yung mata ko mga idol. Sumabit sa kahoy. Nagmotor ako ba? Hindi ko napansin. Biglang pumitik yung kahoy. Natamaan siya mga idol. Kaya napaluha-luha ako. <laughs> Hindi pa ako nag-umpisa. Umiyak na ako mga idol. Hindi ako nakagat. Tsaka yung paa ko naman. Yan. Ano na siya mga idol. Hindi na siya masakit mga idol. Pero andyan pa rin yung maga no. Pinunta ko na rin sa dagat para mawala no. Yan, bali mag-ano tayo ngayon dito. Maghahanap tayo ng pwedeng pang-ulam kasi na, ano ko din, nabalitaan ko din may pahibas. Pero magtingin-tingin tayo habang papunta dun sa baba mga idol no. May nagpahibas daw dito kapitbahay namin ba. Try lang natin kung meron pa talagang ano. Tsaka dito din mga idol, may nakita po tayo. Butas mga idol. Ngayon na lang din ako nakabalik maghanting ng alimango. Kita tayo dito butas alimango mga idol. Grabe lamok. Gigil na gigil. Subukan natin kung may laman ba ito mga idol. Kasi may mga bagong hinukay oh. Ito. Hinukay ito mga idol eh. Ewan ko lang kung kilala ko pa ba yung ano, butas ng alimango. Ayun, positive mga idol. May nangagat. Tingnan yung singkaw. Yan oh. Oh, yan. Gumagalaw mga idol. Ayos. Ayan mga idol oh. Parang palatandaan mga idol oh. Hihiraman ko muna yung ano lang naman. Yung laman lang naman yung kukunin ko dito eh. Parang good size na mga idol eh. Grabe lamok ko dire eh. Dami. Yun oh. Ang ano niya mga gat. Pula to mga idol. Pula. Ito. Nasa ano talaga. Mga ugat. <clears throat> Grabe yung lamok. <laughs> Mukbang tayo.
Sana lalabas agad, no. Hindi ko napansin yung ano ba, kahoy. Pagkadaan ko mga idol, biglang pumitik sa mata ko. Grabe. Ito yung problema dito mga idol, hindi tayo makatagal kasi grabing lamok. Ang dami. Ito. Nahugot na. Nahugot na siya. Sana madala. Okay. Naku. Bumitaw pa. Bumitaw siya mga idol. Parang good size na mga idol. Pang ulam na. Pag mahuli. Ayan. Putol. Putol. Uy, buti lang. Ah, grabe lamok diri. Dami lamok mga idol. Ayan. Lumabas na mga idol. Ito. <laughs> Ang bilis mga idol. Yan. Okay. Huli. Ito. <laughs> Pwede na pag-ulam mga idol. Lumabas siya. Oh. Putol yung ano niya. Sipit niya mga idol. Ayos. Kaya ito. Ah. Walang kasama. Okay na rin to. Kahit hindi ganong malaki mga idol. Oh. Pang-ulam na rin. <laughs> Ito yung pasipit niya. <laughs> Yung mata ko, naging chinito na yung mata ko mga idol. Papunta po tayo dyan mga idol. Oh. May mga butas-butas kasi dyan. Sana madagdagan pa to, no. Yan mga idol, alimango. Upaw na pala yung ano dito mga idol. Grabe. Hindi ka mapapahamak sa kagat ng alimango. Tapos sa pitik sa mata. Madadali ka dito sa kagat ng lamok. Grabe lamok. <laughs> Daming lamok mga idol. Iba pag ano no, hapon. Kunting tambay mo lang, sigurado pistahan ka sa lamok. Ah. Naghahanap pa ako. Maano na rin mga idol, medyo yung mga kahoy na ano ba, wala nang mga butas. Natabunan na ng putik.
Yan. Wala nagpahibas dito. Baka andun siguro sa isla mga idol. Banbanon ba? Kasi nawala oh. May tao doon sa isla Banbanon. Doon siguro mga idol. Lagyan ko ng putik. <laughs> Ito yung mukbangin ng lamok. Nabusog na yung lamok sa dugo natin mga idol. Paborito talaga. Sa tuwing ano nga, nakahiga kami. Ako lang talaga yung nilalamok. Sila Maika, Calvin, hindi kinakagat. Ayan, may bakas mga idol. Kinakainan mga idol. Ito. Tagnipis. Ito pa. Sana andito to sa kahoy. Ayan oh. Kanina pa to mga idol eh. Kanina lang to. Naku, lumabas na yung ano natin. Alaga. Plastic ko lang sinilid. Andito nga mga idol. Yung ano ba, kumain ng mga tagnipis. Dito siya sa loob. Paano kaya kukunin? Nakalimutan ko na kung paano to kukunin. Grabe lamok eh. Hindi na masyadong kinakagat yung paa ko. Kala na nila puno ng kahoy. Yay. Mahirap pa naman tong kahoy na to mga idol. Ito siya oh. Good size na rin mga idol. Pang ulam na ba? Ah. Grabe lamok eh. Hindi tayo makatagal sa ano dito kasi grabe yung lamok. Saan kaya ito mga idol? Ayun, ayun. Bumaba. Umakyat siya galing dito mga idol. Bumalik sa baba, ano, sa baba. Sayang hindi ako nakadala ng flashlight. Medyo malaki-laki na rin pala mga idol. Ayun siya. Kita yung likuran niyo. Ayos. Papaakyatin natin. Ayun siya mga idol. Akyat. Ayan, ayan mga idol. Umakyat na. Ito mga idol. Nakapa ko na. Ay, sus. Di pala alimango. Suga-suga pala mga idol. Ayan o. Pulang suga-suga. Kala ko talaga alimango. Magkasing ano kasi sila eh. Magkasing tunog.
<laughs> Kaya pala hindi masyadong matapang. Hindi siya masyadong nangangagat ba. Oh, ulam na rin ito mga idol. Ano kaya? Asan kaya yung kumain nito? Ayan oh. Bago ba ito eh? Nanginain mga idol ba? Tagnipis. Hindi pala ito yung kumain. Iba. Kasi hindi naman kumakain yung ano mga idol eh. May mga kasama pa yung pinagkainan mga idol. Ang dami oh. Mga biak na tagnipis ulit. Asan kaya yung ano nito? Good size na yun mga idol. Ganyan kalalaki na ano. Tagnipis. Nanginain to kanina bang umaga. Malaki kasi tubig kanina eh. Wala nang ano dito. Mga butas. Saan kaya yung nagtago mga idol? Nag ano ba? Naglublob. Ito pa oh. Yan. Litob-litob. Kanina din to. Dito lang talaga siguro itong alimango na to mga idol. Saan kaya talaga? Nag ano? Sumuksok. Saan kaya ito sumuksok? Dami nagkalat yung ano dito. Na pinagkainan. Wala naman dito sa kahoy. Wala tong butas eh. Nasa baba lang talaga siguro ito mga idol. Ito kaya dito. Mga ano to eh. Kalabig lang ko eh. Mga palatandaan. Sumuksok ba? Jackpot mga idol. Nakita na siguro natin yung ano. Yung tawag dun eh. Kumain dun sa mga ano ba. Sa mga tagnipis. Tapos yung mga litob-litob. Grabe mga idol. <laughs> First time ko to mga idol. Ewan ko lang kung makita niyo ba mga idol. Nasa loob ng kahoy. Nakalublob. Ayun. Ayun siya mga idol. Ayun siya mga idol. Ang laki mga idol. Nakalublob lang siya mga idol. Okay. Nasa takpan ito eh. Ayun mga idol. Di lang masyadong kita mga idol. Kita niyo ba mga idol? Malayo kasi mga idol eh. Ayos. <laughs> Jackpot tayo sa pag-aalimango natin ngayon. Ayos. Ito yung ano. Dito yung butas. Iwan ko lang kung makita ba dito mga idol. Ayun, ayun mga idol. Ayun yung baon niya mga idol.
Nakalublob siya mga idol. Nagpapahinga. <laughs> Dito siya anuhin. Dito siya singkawin ah. Wala kasi ano mga idol eh. Wala akong flashlight. Makikita nyo sana yan kung meron tayo flashlight, pero papagalawin natin para makita nyo mga idol. Malaki-laki na to mga idol. <laughs> Ayos. Nagkaano lang. Nagpapahinga lang siya mga idol. Nagpapahinga. Oh, ayun siya mga idol. Ayun. Ayun mga idol. Ayun, ang laki pula. Ayan, ayan. Meron na. <laughs> Pula mga idol. Pula. Ayun. Agoy, kadako mga idol. Aki, kadako mga idol. Ito yung ano. Ito yung kumain doon sa mga ano. Ay, pula ba to? Parang banahon. Banahon mga idol. Banahon siya. Banahon. Ayan, lalabas yan mga idol. Ayun oh, ayun oh. Dinig niyo ba mga idol? Dinig niyo ba yung ano, kalabog ng singkaw mga idol? Banahon pala siya mga idol, banahon. Subukan natin papalabasin. Ilabas. Ayos, natutulog lang siya eh. First time ko maka ano nito sa kahoy ba. Na natulog lang na alimango. Dito, pag hinila to, baka ayaw ko namang hilain dito mga idol, baka ano dito, aakyat ba? May butas kasi itong kahoy na to mga idol, papunta doon sa ilalim. Buti na lang sinilip ko dito mga idol. Naku, paano kaya ito palabasin oh? Ayos. Jackpot tayo mga idol. Banahon, parang banahon siya mga idol eh. Yung ano ba? Kulay green na alimango. Ayos. <laughs> Jackpot! <laughs> Jackpot tayo mga idol. Nagpapahinga lang. Natulog siya mga idol. Ayun na, sige. Labas ka dito, labas. Grabe, napakatapang niya mga idol. Ay, ano kasi ito eh. Wala ka nang matakasan dyan. Ano na lang yan. Grabe. Ang hirap pa naman ganito ilabas. Ito, ayan. Kita nyo dito mga idol. Gumalaw na siya eh. Hindi pa rin siya umakyat. Ay, hindi pala siya magkasya dito mga idol. Kaya pala ayaw niyang lumabas. Dito lang talaga yung option natin na kukunin natin siya, no. Yan, kuha na natin. Huwag ka mangagat ha. Sakit mo pa naman mangagat. Yan mga idol. Naku. Mabit pa.
Ay. Banahon. <laughs> Banahon siya mga idol. Laki na rin mga idol eh. Oh. Hmm? Oh. Banahon nga. <laughs> Ayos. <laughs> Walang kahirap-hirap mga idol. Oh. Alaka. Saan kaya kasama nito? May ano to eh. Ito yung ano, kumain dun sa mga nakita natin na ano mga idol ba? Nakita natin na mga biak-biak na kuan, shell. Ito yun, sigurado ko. Kasi mahilig to sa mga tagnipis eh. Tagnipis, lukan. Ito yung ano talaga, pinakapaborito niya. Banahon pala siya mga idol, hindi siya pula. Yan, hugasan natin. Naku, nangagat pa. Naku. Yan. Laki-laki na rin mga idol eh. Laka. Ang ganda ng kulay. Oh. <laughs> Jackpot. Jackpot tayo mga idol. Oh. Oh, banahon. Ah, di na. Hindi natin akalain mga idol, nakakahuli tayo ngayon ng banahon oh. Ah, gapang. Gapang. Naistorbo ko yung pagtulog niya mga idol eh. Naistorbo natin yung pagtulog niya. Oh. <laughs> Thank you Lord. Thank you po sa ano, sa blessing na napaka ano lang, napakadali lang natin nakuha no. Maraming salamat. Ayos mga idol. Ganda kasi talaga pahingahan din tong kahoy na to mga idol eh. Oh, dito pag umakyat naman doon, siguro balak niya pag nabulabog siya, aakyat siya doon. Kaso na sobrang busog siguro kasi ang daming kinain ay nagpahinga na lang siya mga idol. Dito yung pumasok. Dito ba? Dito yung pumasok mga idol. Tapos bumaba dun. Kasi magkarugtong lang itong butas na to eh. Dito. Ayos. Ayos. Wala na. Umangat na ako sa ano mga idol. Sa suba ba? Wala na din ako nakita. Hindi na ako dumiretso dun. Diyan lang tayo ano mga idol, banda.
So, may ano pa yan, may mga kahoy pa yan papunta dun. Pero papunta na sa dulo ng tabon. Pag pupunta tayo dun, hahapunin na tayo. Alas 5 na siguro ngayon, uwi na muna ako. Pag mag-alimango, balikan ko na lang, magdala na akong gamit. Kasi yung lakad natin, ay klaro mga idol ba? Pang pahibas lang sana. Hindi inasahan mga idol na may ano pala, makakaswerte tayo. Yan, ito yung huli natin mga idol. Oh. Di na basta-basta mga idol. Ito palang isa oh. Sinecure ko yung pagtali sa kanya kasi baka mabenta natin ba. Dagdagan natin ito mga idol. Dalawang alimango, isang suga-suga no. Oh. Okay, okay na mga idol eh. Sulbad na. Siguro yung maiulam nito, yung ano lang, maliit na alimango tapos yung isang suga-suga. Kasi itatry ko pa na ipunin. Pag nadagdagan to, mabenta kasi ito mga idol eh. Sayang din to mga idol. Oo. Sobra to ano eh. Nasa mga 450 grams siguro to mga idol. Basta malapit to magtungang ano mga idol, kalahating kilo. Kung malaki na huli natin ba na banahon. Sayang siya pag anuhin lang, yung iulam lang ba. Kaya hindi ko muna ito lulutuin. I-ano ko muna, tawag doon eh, yung isi-save ko muna siya. Baka masakaling madagdagan ba, baka makapasyal tayo bukas doon sa dulo ng tabon kasi <clears throat> matagal na rin po tayo doon na hindi nakakapunta. Tsaka madala na rin ng ano talaga no, gamit. Bukas siguro pag sakaling nakapunta tayo doon, mag ano na ako, magsusuot na ako ng jacket kasi grabe yung lamok. <laughs> Walang ano mapaglagyan yung lamok mga idol. <laughs> Di bali makagat ng alimango kasi isang beses lang. Lamok ang dami. <laughs> Pero ayos pa rin po mga idol kasi sa lakad natin ngayon, nakajackpot pa rin tayo no. First time ko din talaga. Maraming beses, ano, isang beses lang din ako nakakita ng alimango na nakalublob. Pero hindi sa loob ng puno no. Ganon pala yung ano niya, forma. Pag bumaon siya sa ilalim ng puno ba. Sana makakita pa tayo ng ganun. Na-excite tuloy ako mga idol na maghunting ulit. Kasi sobrang ano talaga din sa pakiramdam no. Pag nakahuli. Oh. Di na basta-basta din yung nahuli natin mga idol eh. Ito palang isa mga idol. Hindi na ito mabibili ng 300 mga idol. Tapos may dalawa pa. O, kung ulam to, so din talaga pang ulam. Pero sayang. Sayang ba? Pangdagdag na rin to. Kaya pag hindi nabili, okay lang naman siya kasi pwede naman siyang iulam.
Yung gagawin muna natin, isi-save ko muna siya. Tapos, saka na lang ibin, ayan o, pag hindi talaga mabenta, pag hindi madagdagan, no. Yan. Hanggang dito lang po siguro ito mga idol. Kasi pauwi na rin po ako, gabi na. Thank you, thank you Lord sa another blessings na naman po na alimango. Hindi expected na may mahuli tayo na ganito, no. Kasi doon sa kabila, doon na side, <laughs> wala na talaga. Surrender na ako doon na side mga idol. Trinay ko lang dito na side, at least meron talaga. Yan, maraming po salamat po sa inyong lahat mga idol, at mag-ingat po kayo palagi. At shout out na rin po sa lahat ng mga solid supporters natin. Baka sunod video natin mga idol, shout out po tayo ng madami-dami, no. At thank you din kasi yung paa ko, maraming salamat din sa Panginoon mga idol, yung paa ko ay naging okay na. Tsaka naging okay na rin yung pakiramdam namin doon sa tuob, no. May maga siya. Yan. So mawawala lang din yan mga idol pag binabalik-balik ko sa dagat, no. Yan, bye bye po sa inyo lahat dyan <laughs> mga idol, at ingat po kayo palagi. Maraming salamat. Walang catch and cook to mga idol, no. Kasi pang save to. Itong dalawa, mahirap naman po pag dalawa lang yung pinakita ko sa inyo. Bitin. <laughs> Sunod na lang po mga idol ha. Yan.